Kumusta? Hawak natin tong aklat, yung From Every Tribe and Tongue. Salamat sa pag-share nito, ha? Mukhang gusto mo ngang himayin natin to, lalo na yung mga idea tungkol sa misyon at pagsamba. So ang goal natin ngayon, kunin yung pinaka-importanteng takeaways para sa'yo. Sige, simulan na natin tong paghimay. Ano ba talaga yung pinakapuso nitong aklat?
Okay. Ang pinakasentro talaga dito, yung konsepto ng MissioDei. Latin yan eh, for mission ng Diyos. Ang ibig sabihin nito, basically isang fundamental shift to. Ang misyon, hindi talaga nag-uumpisa sa atin or kahit sa simbahan, sa Diyos mismo. Nakaugat to sa kung sino siya, sa character niya, sa kanyang purpose mula pa Genesis hanggang Revelation. Hindi siya, alam mo, parang isang department lang sa church. Hindi. Ito yung mismong grand narrative ng Diyos, yung pagtubos niya.
Ah, okay. Klaro yan. Pero, bakit importante na magets natin na galing pala sa Diyos to, hindi sa atin? Anong impact nun kumpara doon sa dati nating iniisip na, misyon ay mga activities lang natin?
Ang malaki kasi binabago nito yung buong frame eh. Lalo na yung motivation natin, yung purpose. Kasi dinidiin ng aklat na ang pagsamba, yung worship, yun yung pinakaubod. Yun din ang nagpapatakbo at yun din ang ultimate goal ng misyon ng Diyos. Hindi lang siya parang pampagana o bonus sa dulo. Ito mismo yung reason why. Para yung kanyang kaluwalhatian, yung glory niya, makilala, hangaan, sambahin ng lahat. Pagsamba yung fuel at pagsamba din ang finish line.
Teka lang, medyo mind-blowing to ha? Kasi parang binabaliktad nito yung usual flow sa isip ko. Akala ko, mission muna, tapos pag successful, saka may worship. Pero sinasabi mo, worship pala ang nag-uumpisa at nagtatapos. So ang mission parang worship in action, ganun ba?
Oo, tama. Parang overflow siya nung paghanga natin sa kanya. May isang sikat na quote nga diyan, "Missions exists because worship doesn't." Ang point, kaya tayo nagmi-mission kasi hindi pa lahat sumasamba sa tunay na Diyos. So, ang mission, yun yung way para maabot yung goal, God being glorified and worshipped by everyone. Kaya hindi siya pwedeng optional lang, 'di ba? Hindi siya side project.
Oo nga, at mukhang malinaw din sa aklat na hindi lang ito para sa ilang tao, panglahat talaga.
Oo, definitely. Global. At consistent dyan sa buong Biblia eh. Mula pa lang kay Abraham, Genesis 12, yung promise na sa pamamagitan mo, pagpapalain ang lahat ng angkan sa lupa.
Tapos yung Great Commission ni Jesus sa Matthew 28, gawing alagad ang lahat ng mga bansa, yung ethne, mga people groups. At syempre, yung vision sa Revelation 7, yung grabe yung huge crowd mula sa bawat tribo, wika, bayan at bansa, lahat sila sumasamba sa Kordero. So, ang misyon ng Diyos para talaga sa pagsamba mula sa lahat, para sa Kanya.
Okay, gets ko na. Ang misyon, galing sa Diyos, para sa kanyang glory through worship ng lahat ng bansa. Ang laki. Ngayon, ito yung tanong na sigurado akong iniisip mo rin nung nakakikinig. Kung misyon pala to ng Diyos, ano na lang yung papel mo dito bilang individual believer? Paano ka papasok dyan?
Napaka-importante niyan kasi hindi tayo, alam mo, audience lang, hindi tayo tagapanood. Sabi sa 2 Corinthians 5:20, tayo daw ay kanyang mga sugo, ambassadors, mga kinatawan ni Kristo dito. Hindi tayo ang nag-originate ng misyon, pero iniimbitahan tayo na makilahok, makisama sa ginagawa na ng Diyos. Yung buhay natin sa araw-araw, 'di ba, sa trabaho mo, sa pamilya, sa community mo, lahat yan nagiging platform eh para ipakilala kung sino siya, ipakita yung character niya, yung pag-ibig niya.
Ah, so hindi lang pala ito para sa mga full-time missionaries o yung mga nasa mission field talaga na malayo.
Hindi lang sila, lahat tayo actually. Lahat tayong nasa kanya, tinawag na maging misyonal. Kung nasaan man tayo ngayon. Yung pagiging ambassador, hindi siya tungkol sa pagiging super busy para sa Diyos. Mas tungkol siya sa pakikiisa sa Diyos, sa mga ginagawa niya sa paligid natin. Ito ay kung paano tayo namumuhay, kung paano natin dinadala yung presence ng hari na nire-represent natin.
Ibig sabihin, kahit yung mga parang ordinaryong bagay lang, yung pagiging honest sa trabaho, pagtulong sa kapitbahay, pagiging fair sa ka-deal mo, kung ginagawa mo yon with the intention na ipakita siya, part na rin yon ng MissioDei.
Eksakto, yun mismo. Ang challenge lang, isabuhay natin to ng may intensyon. Consciously. Yung pagiging ambassador, e pamumuhay na nagsasalamin sa hari, sa integrity, sa compassion, sa justice, sa pag-ibig na nakikita sa atin. Hindi kailangan laging may sinasabi eh. Kadalasan, yung buhay mismo, yun na yung message. Powerful yun.
Grabe ah, ang layo ng narating ng usapan natin mula sa pag-intindi na ang misyon nakaugat pala sa Diyos at para sa worship niya. Hanggang sa makita natin na bawat isa sa atin may real participation pala bilang kanyang ambassador sa everyday life. Malaking shift nga to sa perspective.
Totoo. At siguro, ito yung magandang iwan natin. Pagnilayan mo, kung ikaw nga ay ambassador ng hari at ang ultimate goal ay maipakita yung kanyang ganda at halaga para siya sambahin, Paano mo maipapakita yung character ng hari na yan bukas sa mga ordinaryong interaction mo, sa decisions mo sa work o sa bahay? Anong isang kahit maliit lang na hakbang ang pwede mong gawin para mas maging malinaw na representation ka niya? Paano mas magiging papuri sa kanya ang buhay mo? Yun siguro.